Sa araw na ito, muling binubuksan ang pintuan ng demokrasya sa pinakamaliit na unit ng pamahalaan, ang barangay at sangguniang kabataan. Ayon sa saligang batas, ang mga ito ay may malaking responsibilidad sa pangangasiwa ng kanilang nasasakupan. Ngunit, anong mga kwalipikasyon nga ba ang dapat taglayin ng mga nagnanais na maging bahagi ng barangay at SK? Alamin natin sa ulat na ito.
Bilang pinakamaliit na political unit ng pamahalaan, malaki ang papel ng barangay at sangguniang kabataan. 2018 pa noong huling nagkaroon ng BSKE at ngayong araw, ihahalal ang mga bagong uupo sa barangay at sangguniang kabataan elections.
Base sa datos ng COMELEC, may police power sila para pangasiwaan ang kanilang nasasakupan at maaari ring magpataw ng buwis at pumasok sa mga kontrata. Ilan sa mga kwalipikasyon ang pagiging Pilipino at rehistradong botante kung saan ka kandidato. Tungkulin ng mga sangguniang kabataan na magbalangkas at magpatupad ng mga programa at mga proyekto para sa mga kabataan. Dapat at least 18 years old ang mga tatakbo sa SK, pero hindi mahigit sa 24 years old sa araw ng halalan. Kailangan rin marunong magbasa sa Filipino, Ingles o lokal na wika. Isang punong barangay at 7 miyembro ang pipiliin, pati na isang SK chairperson at 7 miyembro ng SK. November 9 naman ang huling araw upang magsubmit ng Statement of Contribution and Expenditures o SOCE.
Batay sa desisyon ng Korte Suprema, itatakda ang susunod na BSKE sa 2025. Kaya, kulang 3 taong uupo ang mga maihahalal ngayong Oktubre. Kaya naman inaasahan na sa maikling taon ng kanilang panunungkulan ay makapaghatid sila ng positibong pagbabago sa kanilang nasasakupan. Ito ang kwento mula sa Barangay Poblacion. Kasama si Divine Carpentero sa likod ng kamera. Ako si Jaylou Patagani para sa Alay Dunong Production.